So sa ating pagpapatuloy mga kabayan, ito na po ang part 4. Bakit ko ginaganito? Mayroon akong sinasabing part 4. Kasi kung may part 1, part 2, part 3, ay may part 4. Ibig lang sabihin, sa isang tao ang ating sasagutin dahil patuloy po siyang naninira dito sa loob ng MCGI, hindi matatahimik. At kasama na dito yung si The Hair Truth, yung may-ari ng channel kung saan doon po siya nagsasalita. So dahil pinapayagan ni The Hair Truth na ang pangalan niya ay, ang may-ari nito ay si Ali, ano nga ba, Aliwas, dahil hindi rin naman nagpapakita ito ng mukha eh. Mayroon itong itinatago mga kabayan. Siguro ito ay, ang mukha nga niya ay medyo hindi kaaya-ayang panoorin. Kasi nahihiya siguro siya or ikinahiya niya yung kanyang mukha. Ginagamit lang niya ang mga kagaya nito nila ni Badong na malakas, napakaingay sa SOCMED ngayon, na puro kasinungalingan at paninira ang ginawa nila dito sa MCGI. At hindi rin ako naman matahimik na hindi ko rin sila masagot dahil para bang nagmamanhid-manhiran na lang din ako sa mga sinasabi nila. Dahil habang maririnig ko yung mga sinasabi nila, sapat ko rin namang masabi dahil meron din naman akong alam kung bakit nangyari ang mga bagay na iyon. So mga kabayan, para tayo hindi magtuloy, para tayo hindi na magtagal, narito na po ang bakla or ang kabaklaan ni Badong. Hindi ko sinasabing siya'y bakla. Ang kabaklaan ng bunganga ni Badong. Narito na po mga kabayan, atin na po siyang panoorin.
Po yung mga closet dito sa lugar po namin. Sabi niya ganyan. At noticeable na po yung drastic change.
Nakita niyo mga kababayan, nandun siya sa ilalim ng puno. Siguro nandyan yung kanyang tatay, nakatayo. Ano ba tatay mo, Badong? Kapre? Nandyan siya sa puno ng akasya. Hinihintay lang niya yung tatay siguro kaya siya nandyan dahil nandyan siya bagay. Magkita-kita siya mamaya-maya sa kanyang tatay.
Drastic ng abuloy. Sabing ganyan nung kapatid. Sabi ko, hindi lang po dyan, kapatid, hindi lang po dyan yung noticeable na drastic impact sa abuloyan, kundi sa lahat halos ng lokal sa buong mundo. Especially sa mga lokal sa abroad, overseas. Malaking malaki ang epekto ng nangyayari ngayon at ng mga pag-expose po natin. Mga kapatid, hindi po mangyayari ito without the help of every one of you, mga kapatid.
Mga kapatid, hindi ito mangyayari with the help of everyone with you, mga kapatid. Kaya nga Badong, ito ulitin ko ha, para naman kayo, kasi nag-uulyanin na kayo, hindi nyo naalala sinasabi ni Brother Eli. Ito Badong, oh, pakinggan mo. Wala namang pakialam si Brother Eli dyan eh. Ha? Lalayas kayo. Sabi nga niya, bilisan nyo.
At saka ano pa nga bang silbi nandito ka sa loob eh, kung ganyan na lang din ang mga ginagawa ninyo. Paninira na lang din kasi yan eh.
O ikaw, gusto mo lumabas sa iglesia ng Diyos, di lumabas ka. Ano pakialam kung lumabas kayo? Unang-una, di ko naman kayo kilala. Wala naman ako hiningi kahit 5 sa'yo. Ha? Ano? May hiningi ba ako 5 sa'yo? Yung mga naninira sa atin sa internet. Huh? Oy, lumabas ka. Sabi nga ni Kristo kay Judas, sige, Judas, yung iniisip mo, gawin mo madali. Sige. Sige. Pero
Hoy, mga Judas, mga rebelde, mga exeter, bilisan nyo. Sabi nga ni Kristo, oy, ka Judas, bilisan mo yung mga plano nyo sa buhay. Kaya ikaw BADONG, solsolan mo ang lahat. Sabihin mo BADONG, bilisan nyo naman, naghihintay na ang demonyo, nandoon na sa inyong, nandoon yung tatay nyo, naghihintay na. Ganun lang naman yan eh. Kasi pagka mga anak na ng tatay, siyempre ano pa nga bang sasabihin? Katotohanan? Hindi, mga kasinungalingan niya kasi ang inyong ama kasi, ama ng mga kasinungalingan. Totoo ba yan, BADONG? Talagang totoo yan.
Inuulit ko po mga kapatid, hindi ko po ito laban.
O ano?
Ito po ay laban po nating lahat.
Ah, hindi. Sinungaling ka, BADONG. Sinungalingan. Anong di laban? Laban mo lang yan, BADONG. Dinadamay mo lang kapatiran. Dahil sa punto lang naman yan para makaganti ka sa Brother Daniel. Sinabi mo na nga, di ba, 22 years kang nagserbisyo sa pamilya RAZON, na ang tawag mo nga ay royal family. Eh hindi ka makaganti noon dahil nandiyan ka pa, nagpakunwari ka pang anghel na nagtago-tago sa piging. Nakikipagpiging pa ang mga tik-tik ng mga araw, mga spy ng demonyo. Nandiyan ka pa kasi nung araw si Brother Eli pa. Hindi ka makapurma kasi tik-tik eh. O ngayon ka na nagwala. Eh, rebelde ka kasi, kaya tama lang din BADONG nang ginawa mo, lumayas ka na sa MCGI dahil doon lang naman ang isang paraan para hindi mabulok ang kabuuan ng nalaman ng mga kamatis na nasa isang basket. Anong ibig ko sabihin? Tama lang na lumayas na kayo mga kagaya mo BADONG, CJ, si Nicky, para hindi madamay ang buong kapatiran. Mayroon ka pang gustong kunin BADONG? Hakutin mo na BADONG. Sabi nga ni Brother Ray, wala akong pakialam sa inyo.
Nabudol lang talaga tayong lahat. Sabi ko nga po dun sa kausap ko na matandang kapatid na member ng isang prominenteng pamilya sa loob
Ano raw? Budol? Budolin yung mga mukha nyo. Hindi naman kayo tinututukan ng matulis dito sa loob ng MCGI. Malaya tayong pumasok.
Malaya tayong pumasok. O bakit ngayon budol? Di, bakit ngayon lang kayo diyan nagwala, mga exiter? Ngayon lang ba sumapi sa inyo ang 10 demonyo diyan sa inyong katawan? Or nasulsulan lang kayo nitong si Badong na isang bakla ang bibig?
Ng MCGI. When I say prominent family, mga kapatid, ibig sabihin meron silang malaki at or mataas na katungkulan. Alam niyo po, to be honest, nagdududa po ako doon sa nangyari kay Lolita Hizon. Sabi kong ganyan kasi meron pong kapatid na employee ni Lolita Hizon nang namayapang si Lolita Hizon, ang sabi niya, alam niyo po, sabing ganyan, doon sa mga ano ha, ang kausap po namin, mga kapatid na mga matatanda sa iglesia, kasama nila ako, kasama po nila ako during that time. Alam niyo po, sabing ganyan, si daming messages since early in the morning kanina, mga kapatid. Sobrang dami ng messages. Aside from the inquiries sa mga messages na nagtatanong kung totoo ba yung balita, marami rin pong mga messages na na-receive ko na naghahanap ng mga videos. At kagaya nga po, kanina merong nag-message sa akin, "Brad, 1990s pa po ako nabautismuhan. Closet na po ako ngayon." Yun nga po yung pinost ko. At hindi na po ako nag-aabuloy. Dumadalo po ako pero hindi na ako nag-aabuloy.
Mga kapatid, hindi kayo nakakahalata. Binanggit niya si Lolita Hizon. Alam niyo ba mga kaubayan, yung si Lolita Hizon na yan, kasama pa sa kapatiran ni Brother Eli nung araw sa panahon pa ni kapatid na Perez. Buhay pa ang Lolita Hizon. Siya ang founder niya ng longganisa dyan sa Pampanga. Yun, dahil sa kadaldala nitong si Badong, bakla kasi bunganga nito eh. Basta kung ano na lang mabanggit. Ano rin naman ang ginawa ni The Hard Truth? Ini-edit niya, chinachop-chop niya yung video ni Badong, inaalis niya yung mga video. Kita mo na hindi niya natuloy yung Lolita Hizon. Alam mo Badong, buhay pa ang Lolita Hizon. Alam ko na ang kasaysayan, ilang beses ba yan na dinidemanda ni Lolita Hizon. Lolita Hizon, ninang yan ni Brother Josel. Di mo ba alam yan, Badong? O bakit mo hindi tinuloy yung kaninang kwento mo? Dahil si The Hard Truth naman, pinipili lang din niya yung mga salita para may pakinabang sa ng kaunti dito sa kanyang channel. Mahilig kasi ito si The Hard Truth na si Ali ng ginto at pilak, parang si Judas.
Di ba, Ali? Para ka rin si Judas. Mahilig sa supot. Sa panahon pa ng Panginoon Kristo, di bali mapahamak ang Panginoon, magkamal lang si Judas ng ginto at pilak. Parang ikaw din ngayon, The Hard Truth. Hindi ka makalabas-labas. Dito sa channel mo, ang pinagpakuda-kuda mo lang dito ay itong mga sinungaling na sila si BADONG.
Sabi nung isa. At merong isang kapatid na, naku, matandang kapatid po ito at pamilya po ito ng isang prominenteng, member ito ng isang prominenteng pamilya. Ang ipapaksa nila ngayon, ganito, ganyan. Sabi ko, sige po, hintayin lang natin dahil meron pong sagot dyan. Pagka sa MCGI, itong kapatid na nag-message sa akin, sabing ganyan, totoo ba yung ano nangyari? Opo, totoo po. Naku, sigurado ang ipapaksa nila ngayon, ganito, ganyan. Sabi ko, sige po, hintayin lang natin dahil meron pong sagot dyan pagka po ipinaksa nila ganito. Sabi ko, kasi alam niyo po sa totoo lang, sabi kong ganyan, di ako naniniwala ngayon na ano, na doon sa mga sinasabi nila na sumpa ng Diyos. Bakit po mga kapatid? Sabi ko nga po doon sa kausap kong kapatid kanina, eh paano isusumpa ng Diyos? Ako mismo nakita ko na yung ginawa nila sa akin injustice, tapos ako ang susumpain ng Diyos.
Yung ginawa nila sa akin, injustice. So, yan po ang patunay ko mga kababayan, mga kapatid, na itong si BADONG, hindi ito umiiyak, hindi ito nagkukuda-kuda dito sa SOCMED kung aral at doktrina ang kanyang inireklamo. Maigi pa nga si CJ, hangap ako kay CJ Perez. Kahit papano, si CJ Perez, nakapokus siya sa doktrina, aral. Pero itong si BADONG, personal na nagalit dito sa pamilya RAZON. Kaya siya ngayon nagkaganyan. Ulitin ko mga kababayan, hindi naman niya mumurahin ng ganun-ganun na lang kasama ang pamilya RAZON. Putang nanay mo, Daniel RAZON. Anong patunay mo dyan, BADONG? Nakita mo ba na nag-hostess, namumukpok ang nanay ni Daniel RAZON? Maliban na, BADONG, kung ang tatay mong sinungaling na nasa iyong tagiliran na palagi kasakasama mo ang nagsulsol sa iyo kung ano ang iyong sasabihin at kung ano ang iyong gagawin para lang makapanira ng mga taong mga mararangal sa MCGI.
Pero nag-a-assess ako kanina kung meron ba akong mali, meron bang ano,
Mayroon, BADONG, mayroon. Akong tanungin mo, BADONG. Ako tanungin mo. Marami kang mali, BADONG. Marami kang mali.
Granting na ikaw is nandiyan ka talaga. Sabi mo kasi nung nag-usap tayo, alam mo ba yung nangyari sa buhay mo sa pamilya RAZON? O sige, hindi ko alam kasi ikaw lang naman dyan, Badong, ang nandyan. Kung ikaw may personal na galit sa pamilya RAZON, din suluhin mo. Punta ka doon sa kung saan man sa inyong dalawa. Kayo lang naman nag-away, pamilya RAZON laban sa'yo. Punta ka doon, meron ka kamong attorney sa si Chavit, sabi mo eh. Attorney Chavit. O di doon ka magsumbong. Eh bakit dinadamay mo ang kapatiran? Di, tatanga-tanga ka lang din ba doon?
Dapat ikatakot? Wala, wala akong ano. Sabi nga po sa Biblia, walang takot sa pag-ibig. Ngayon, ayun po
Oh, walang takot sa pag-ibig. O ngayon, lumalapat ba sa iyo yan, Badong? Hindi. Kasi ang pag-ibig na tangay-tangay mo ngayon, pag-ibig nang galing sa demonyo.
mga kapatid, ibinabalita ko po na namayapa na po, pinagpahinga na po ng Panginoon si Uncle Philip RAZON Jr. Mga kapatid, kanina. It's an accident ang nangyari. Lahat naman po tayo darating sa kamatayan.
At wag sana mangyari sa iyo, Badong. Ipinapanalangin ko, Badong, na wag sana muna mangyari sa iyo. Kasi ang tao man, bata, matanda, kung ano pa mang edad ka, hawak ng Panginoon ang ating buhay. Wag naman sana mangyari sa iyo, Badong, para kung ano pa mang mga kalokohang iyong sinasabi dyan, ay lumalaganap sana para mapagbigyan ng hustisya ang mga kasinungalingan mo.
Yung pong huling usapan namin ni Uncle Philip na, Uncle, mag-iingat po kayo dyan kasi hindi po biro yung pinasok po ninyo. Nasa Pilipinas po kayo. Sabi ko sa kanya during our private conversation.
Pero Badong, tanong ko lang, hindi naman karma yun, ano? Hindi naman karma. Hindi naman Badong karma, inulit ko lang, hindi ko naman sinasabing bote nga. Pero ang tanong ko, hindi naman karma yan. Kasi alam mo ang panahon, lalo na sa pananampalataya, Badong, sabi ng Panginoon, huwag kayong gumanti ng masama laban sa masama. Ako ang Panginoon, ako ang gaganti. Tandaan natin ang sabi, huwag kayong gumanti ng masama laban sa masama. Therefore, Badong, kung ang ginagawa mo, Badong, is masama, hindi naman kita ginagantihan ng ganun. Sinasagot ko lang ang mga kasinungalingan mo.
Sabi po ni Uncle Philip RAZON Jr.,
Centrum Silver Advance for
Oh, bakit eh may patalastas pa, Badong? Oh, yun ang ibig ko sabihin, mga kabayan. Kita mo may patalastas pa, oh. Kasi pagka ganitong mga channel na monetize na, may ads talaga to.
Kaya kita mo naman, eh, may isinisingit na ads. So dito po nagkamal na dito po nagkamal na ng ginto at pilak si The Hard Truth.
Ngayon, ako nagpapasalamat
Kaya itong si Badong, kahit man nakapanira na ng kapwa, hindi niya mapagsamihan. Tuwang-tuwa pa nga, kita mo naman. Dami views, dami revenues.
ako sa Diyos at alam ko hindi lang ako ang nagpapasalamat sa buhay ni Uncle Philip Razon Jr. Bakit? Maraming mga kapatid ang natulungan siya. Especially the closets and the exiters community. Marami po siyang natulungan.
Oh, marami po siyang natulungan, closet and mga exiter. Tanong ko nga Badong, hindi kaya yon eh kalooban na ng Panginoon na mangyari yon? Hindi ko naman ipinapanalangin ang ano-ano pa mang bagay, Badong. Hindi ko ipinapanalangin dahil masama naman yan. Subalit, ayon sa hustisya ng Panginoon, eh siguro bahala na nga rin ng Panginoon doon kung yun ba ay ayon sa pangyayari na naayon din sa kanyang kalooban or kung ano pa man. Subalit Badong, di ko naman sinasabing buti nga. Diba? Pinagpahinga na kasi baka makakagawa pa ng lalong kalukuhan pa dito sa kapatiran. Okay? So, mga kapatid, ito po yung part 5. Oh, kasi kanina mayroong part. Kaya patuloy natin itong sagutin itong mga kalokohan ni Badong. Kasi hindi ko to mapapayagang hindi to ko masagot to lahat. Kasi kita mo naman, nang dahil sa ginto at pilak, ha, si The Hard Truth ay nagkamal ng maray, punong-puno ang kanyang supot. Pinapayagan niyang magsalita ng mga kasiraan kagaya nito si Badong para naman eh marami bang views at saka revenues. At ako naman The Hard Truth, oh tama, monetize ako. Pero hindi ko rin mapapayagan na ganun-ganun na lang ang paninirang gawin ninyo dito sa kapatiran. So mga kapatid, abangan ninyo ang part 6 na aking gagawin sa video na ito.